Naoya, the Monster Inoue. Luis Pantera Nery.
Naoya the Monster Inoue vs Luis Pantera Nery para sa undisputed Super Bantamweight title.
You must like and subscribe to Suntok Pilipinas. Otherwise, you're the loser.
Mga kababayan, kamusta? Welcome po sa Suntok Pilipinas. Ngayong Lunes ng gabi, May 6 sa Tokyo Dome, Tokyo, Japan, ay magaganap na ang Super Bantamweight Undisputed Championship sa pagitan nila na Naoya the Monster Inoue kontra Luis Nery ng Mexico. Ang number 2 pound per pound star Naoya Inoue ay winasak at sinagasaan ng lahat ng humarang sa kanyang pagbaybay habang kinokolekta ang mga titulo magmula light flyweight, super flyweight, bantamweight at super bantamweight. Tila patunay lamang ang kanyang alias na The Monster dahil sa kaliwa't kanang knockout wins sa kanyang karera. Kinukonsidera ng lahat na nag-iisang boksingero lamang ang muntik makapagbigay ng talo sa mahusay na Hapon na ito at ito'y walang iba kundi ang ating Pinoy Flash, Nonito Donaire.
That was the one that took him off balance. Here comes the left hook. There we go, the shot. And that's the one that cut it open immediately.
Marami nagsasabi na malaking factor ang edad ni Nonito Donaire. Kaya kung nagkataon na magkaedad lamang ang dalawa, eh walang duda na hindi uubra ang halimaw ng Japan. Sa edad na 31, si Naoya Inoue, eh ang kanyang mga accomplishment sa boxing ay sigurado na ang pwesto nito para maging Hall of Fame. Ang kanyang makakaharap na si Luis Nery, ang Pantera ng Mexico naman, ay tila walang naniniwala na makakasurvive sa lupit ng halimaw. Ngunit di pa rin natin masisiguro ito sapagkat magugunitang sa paglalabanan nila sa Tokyo Dome ay dito naglaban sila Buster Douglas at Mike Tyson, kung saan walang nag-aakala na mapapataob ng isang James Buster Douglas ang isang unstoppable force sa katauhan ni Mike Tyson. Ngunit sadyang lahat ay hindi imposible sa sport na boxing at dito nakapagtala sa Tokyo Dome ng isang malaking upset sa kasaysayan ng boxing. Paggawa kaya ng 2-division champion na si Luis Nery ang imposibleng misyon sa Tokyo at makaapekto kaya ang pressure para kay Naoya Inoue kung saan lalaban ito sa harap ng 50,000 na kanyang kababayan. At paano naman kaya makakaisa ang Pantera ng Mexico? Kayanin kaya nito ang puwersa ni Inoue? May tsansa kaya ang Meksikano at maipairal ang dugong warrior? Para sa akin, walang imposible at maaaring may maliit na tsansa si Luis Nery. Lalo na't isang mapanganib na challenger ito para sa Hapon dahil mayroon ding lakas itong kaliweteng si Luis Nery at mayroong pride at tibay ang isang Mexicano. Ngunit di tulad ng ating kababayan na si Marlon Tapales na nagpakita ng magandang depensa sa unang mga rounds nang makaharap si Naoya Inoue. Kaya mukhang mananaig pa rin ang bilis, liksi at lakas, lalo na pag nakatikim ng makakating body shots ang Mexicano sa Japanese Monster. Si Naoya the Monster Inoue ay may edad na 31 Isang orthodox fighter at may height na 5'5" at may reach na 67.5. Siya ay tubong Zama, Kanagawa, Japan at may record na 26 wins, walang talo, at 23 sa kanyang mga panalo ay via knockout. Nakuha ni Naoya Inoue ang pangalawang undisputed championship matapos matalo ang ating kababayan na si Marlon Tapales noong Disyembre ng nakaraang taon. Si Luis Nery alias Pantera ay may edad na 29 anyos, may stand sa Southpaw at may height na 5'5" at may reach na 65. Siya ay tubong Tijuana, Baja California, Mexico at may record na 35 wins, isang talo lamang at 27 sa kanyang mga panalo ay via knockout. Wagi si Luis Nery kontra kay Froilan Saludar noong nakaraang Hulyo noong taong 2023.
Certero en sus impactos.
Kaya para sa'yo, ano kaya ang kakahinatnan ng bakbakang ito? Comment na lang sa baba at ating pag-usapan. Huwag kalilimutan mag-like, mag-subscribe at mag-comment sa ating channel. Salamat po.